Sige po. Ay, salamat sa isa nating subscribers, ano. At kahit hindi natin sinabi na mag-subscribe, ano, nagsusubscribe, ano. Ay, mga mababait na subscribers. Hindi na kailangan pang sabihin na mag-subscribe, ano. Ah. Salamat sa iyo, kuya. Shout out sa Petron McKinley. Shout out sa mga ah, tawag dito, pump boy. Yung tinatawag nila mga ah, ah, dati din kasi akong ganyan eh. Dati din akong pump boy. Alam mo yon, yung nag-assist sa mga customer na magpapagasolina. Dati din po ang inyong kabayang si Kapwa ay ah, sa Petron din nagtatrabaho dati. Dati din po ako ganyan, nagsiservice din ako sa ganyan. Dati din akong pump boy sa may, ano naman ako, sa may Petron, Makati. Sa, sa mismong main, sa main ako mismo nagtatrabaho dati. Tapos umalis lang din ako doon kasi bali, ang laki kasi na pinayat ko dahil G Y ako. Tapos hindi kinaya ng aking katawan yung uh, ano, yung amoy, yung amoy nung gasolina, amoy ng, alam mo yon. Kasi dati nung nag, sa Petron pa ako nagtatrabaho, mayroon na uso dati sa mga taxi yung M-Gas ba yun? M-Gas ba yun? Yung may malaking tangke sa likod ng trunk ng taxi, pupunuin mo ng ano yon, para siyang ano, para siyang yelo, para nagyeyelo yun pag ano. So kung maamoy mo yun, parang nakaka-addict talaga yun. So hindi ko kinaya yun, at uh, talagang laki ng binagsak ng katawan ko doon. Tapos palagi pang puyat dahil doon talaga eh, hindi ka rin makakatulog doon kasi, 'di ba? Wala kang, hindi ka, yung pinaka ano mo doon, yung pinaka break mo doon para umidlip, eh wala, hindi po pwede. Kape lang talaga, magkakape ka lang. So ganun kahirap dati ang lingkod ninyong si Kapwa, ano, ganun kahirap ang pinagdaanan ng mga trabaho bago ako nagkaroon ng trabaho ngayon na nasa office lang ako. Marami akong napagdaanan dati na So shout out sa'yo kuya, maraming maraming salamat sa pag-subscribe mo ano. Sinulat pa talaga niya yung vlog ko ano. Yung full na vlog name ko, YouTube channel ko, Kapwa Moto Vlog. Ah, nagtanong siya kung anong profile, ah, na blanco ako bigla doon. So sabi ko, ah, sa YouTube lang, pero nung naka ano kagad ako, nakabawi kagad ako, sabi ko nakaupo ako sa motor, yun ang profile pic ko. Kasi hindi natin inaasahan na mayroong isang subscribers na diba, mag-subscribe sa atin. Diba? Maraming salamat sa iyo, kapwa. Mabuhay ka hanggang gusto mo. <laughs> Let's go! So, gano'n lang talaga ang buhay, ano. Kapag ka hinahanap mo yung mga subscribers mo na mag-subscribe sa'yo, wala, walang darating, ano. Kung, kung hahayaan mo sila na mag-subscribe sa'yo, ayan. Kung hindi mo inaasahan, ah, di ba? Tatanong, kuya, naka-live ba yan? Kuya, nagbibideo ka ba? Kuya, ano, ah, ano yan, nagba-vlog ka? Diba? Yung mga ganong, ah, senaryo na tapos biglang sasabihin sa'yo, kuya, siyempre sa una mahihiya ka, wala pa naman, hindi pa naman ako sikat ba? Ayan, so sasabihin niya, hindi kuya, okay lang, maganda yung sinabi niya eh. Diba? Na okay lang yan, kasi magsa-subscribe siya. Diba? Okay lang kahit hindi pa tayo sikat, diba? Kasi gusto niya mag-subscribe. Which is, yun ang the best na ano, ang the best na followers. Diba? Sila mismo yung nag, uh, re-reach out na. So, hindi natin siya, ano, gusto sana niya mag-shoutout, so nga lang, ah, hindi natin na, ano, biglang may dumating na isa pang magpapa, ah, gasolina. So, yun lang mga kapwa, no? Maraming maraming salamat. At nandito na naman tayo sa uh, bahay. Ayan. Slip, slip na naman ulit tayo. Slip. Sumunod naman sa akin yung nakamotor na isa.
Akala niya may ano dyan. Wala, wala, wala madaanan yan. Kaya bumalik siya.